Onggak pentistans? Usai kan tahun tuh dimudai? Aku ibulak sehari pulio. Aku ibulak sehari pulio, dili pulio, pulio, pila ida dai. Bainti utsupa. Bainti utsupa. Wapai labotong gili limo dana Oh, mengalima oh, katak. Oh satu pa 33 three, the Kanang dai pila nai atung pangag ngipon. Duha pak. Doha. Ang sa, sa balik itong imong awit ron eh. Ako bulak sa Aripulio, kay nga oh, So mga kaigsunan, atong tabuon, si Inday Santos, sayang awit, ako'y bulak sa Aripulio. Ay, oh, hey, ginoon. <laughs> <laughs> ako'y bulak sa Aripulio, bulak kayud makalilingaw. Tinanong ni tatay, huwag nanay, binisisan ga. Lang sinday na kabanag, bugoy lalaki. Pagabut sa ilang kapubri, asawa walay pamisti. Asawa nga sulugod sa bukit patungas tungasun. Ana apay basket gibit bit, ana apay batang gisip. It. Lami pondo biru murapuk tirik tiligrama. Ah, imlu wilir rekuno delik dilik na